Sa PBB. Expect nyo na to guys, na mahaba talaga yung pila. Pang 12,096 ako.
I'm the best choice kasi I'm the best choice kasi
Magle-level 2 na kami.
Yeah, pasok nga tayo. Level Guys, guys, stop. Hello everyone, my name is Aurea Tan. I'm 15 years old. I'm a
Ha?
Ready ka na ba, Aurea, sa PBB audition?
Ready. Kaya pag kinaya.
Baka maano tayo sa pila.
Kaya nga eh. Masasabi ko lang is, trust the process. Sa mga gusto mag-audition sa PBB, expect nyo na to guys, na mahaba talaga yung pila.
Ikaw, may sakit pa ako nito.
Ako rin.
Pero dahil gusto kong mag-audition sa PBB, pumila ako talaga.
Same.
Nakapila pa rin kami. And, ayan, let's see kung anong mangyayari. Hindi ko rin alam. Wala akong idea, guys. Time check, it's 7:26 a.m. Ayan.
So, ilang oras na tayo dito?
2 hours and a half. I think bibigyan na guys kami ng sticker. Sticker number here. Excited na ako sa ito. Uy, ipila mo. Guys, nakakuha na ako ng sticker number. Ayan. Pang 12,096 ako. Yan si Aurea. Nag-fill up pa rin ng form. Ayan guys, nakuha ko na po yung
Sticker number. At kinakabahan konti, pero yung pagkakaba ko is excited. Kaya, hopefully, magustuhan kami ni Ate Alexa.
So guys, pupunta kami sa Cinema 10. Doon kasi kami pinapapunta. And, ayun, next step na tayo.
Time check, it's 7:41 a.m. na po. At sobrang aga namin na pumila dito sa may PBB para mag-audition dito sa PBB.
1 hour later.
Magle-level 2 na kami.
Oo.
Yeah, pasok nga tayo.
Level 2 po kami.
Oh my God!
Ano yung tanong?
Yung tanong, anong mas pipiliin mo? Single na masagana or pamilyang pero mahirap?
Oo.
Tapos ang pinili ko, Pagbalik pa doon,
Same seat pa doon.
Sila level 2 na. Yay! Si Aurea Alexa. Thank you.
Uy, gusto sumali sa vlog.
Gini po, 18 years old.
Pala in person para
Ikaw, how will you introduce yourself?
Hi, Manuel! Bigla naging may personality pag may camera, no? Di tayo, mayaman! Pero wala matulog yung pag matulog na.
Meron naman ganun eh. First, yung meron naman dito, tatayo lang, alam niya na nilang papasok agad.
Update po, nakapasa po kami ng level 1 and nagpo-proceed na po kami sa level 2. And ayan na guys, punta na kami. Hopefully, makapasa kami ulit.
Kung po ako siguro magiging laban po. Ang laban po kasi alam naman natin lahat ng
Pinoy tayo, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Kaya nandito ako sa inyong harapan dahil gusto ko ipakita yung kaya. Marunong po akong makisama at kaya ko po ng bayan natin. Thank you. I think I'm the best choice kasi confident po ako na kaya ko po malampasan or i-overcome yung mga task na napagawa po dito nila. Thank you po.
Okay, step forward. 11993, 12182, 12052, 13978, 12054, 12679, 13046.
Kaya niyo, kaya ko rin. Hindi po lahat na payat ay mahihina. Hello po, I'm the best choice kasi I have 1.9 million subscribers na na-inspire sa YouTube. And gusto ko po, mas marami pa po ako ma-inspire na kabataan na kaedad ko po and mas bata sa akin. Hello po, I'm the best choice.
79, 12573, 12565, 12096, 12405.
Guys, guys, stop.
Continue please. Ano kayo sa kanan niyo? So please share, it's on social media, so please share your experience, what you felt about it, how you feel about it. So, as we said, there are only very few that will really select it. Para itong ano talaga, I always say, para ka naghahanap ng a needle in a haystack. 13046. 12052. 12052. Please say you're here if you call your name, right? 12691. 13843.
The next day.
So guys, update po sa akin. So nakapasa po ako ng level 3 and pang second day ko na po ito. At level 4 naman po guys. Titignan natin kung makakapasa po ako sa level 4. So,
Fun fact about me po is, hindi po ako sumusuko. Like, ito po ngayon, pangatlong audition ko na po ito. Hindi po ako susuko kahit ano pong mangyari. Kasi gusto ko matupad yung pangarap ko po. It's either mapili po ako sa Star Magic Artist po or sa PBB po, housemate. Thank you po.
Hello everyone, my name is Aurea Santos Tan. I'm 15 years old. I'm a vlogger with almost 2 million subscribers on YouTube. I make fun videos like challenges, vlogs, short films to make kids and teens entertained. And kaya po ako nandito kasi gusto ko po mas lalo mag-inspire ng mga tao. Kasi dun po sa YouTube namin, parang limit lang po yung mga viewers namin. And dito po, mas gusto ko pa po maraming magsubaybay sa akin and mas lalo pa po maka-inspire. Ayun na po, thank you!
Character trait po na maipagmamalaki ko is kahit saan niyo po talaga ako ilagay, kayang-kaya ko po talagang mag-adapt. Ang words to live by ko po ay, if things are going wrong in your life, tawagan mo lang si Mama. Happy Mother's Day to all mothers out there and thank you po.
2791.
So update po guys, hindi po ako nakapasa sa level 4, pero okay lang din naman sa akin. Bawi na lang next time.